Mahalagang aral tungkol sa pagiging boss. Yan ang ating pag-uusapan dito sa ating FLM Comeback Series Vlog. Ito po ang inyong host, si Faceless Raw. At salamat po. Welcome po kayo dito sa ating YouTube channel. Pero bago muna yon, tayo po ay magsha-shoutout ng ating mga kapatid, ng ating mga kaibigan na nag-comment dito po sa ating vlogging. At kamusta na po kayo? Naway kayo po ay nasa mabuting kalagayan kahit na po sa sobrang init ng panahon ngayon. Napakainit po. Wag po nating kalimutan uminom ng maraming tubig. <laughs> By the way, dito po sa amin pala, nagkasunog. Mga bandang, ano oras ba yon? 11? Mga 9 ng umaga, ngayong araw lang na to, no? Ano bang date ngayon? 8. Oh, April 8. No, talagang sumabay pa talaga sa solar eclipse. <laughs> Teka muna, nakababa pala tong microphone ko. Sana malakas yung ano natin. Inom kasi ako ng coffee eh. <laughs> Dito lang yan sa Pilipinas, no? Nagkakape pero mainit. <laughs> Grabe, kagulo ang mga tao dito eh. Dito sa lugar namin ay tabi-tabi po yung mga bahay. Pero ang maganda rito sa lugar namin ay nagtutulungan po yung mga tao. At malaki po yung daan dito at nakakapasok yung mga truck ng bumbero at tulungan po yung mga tao. Ang pinagsimulan daw ng sunog ay ano raw, apoy. <laughs> Hindi, hindi. Ang pinagsimulan daw ng sunog ay naiwang sinaing, no? Nagsasaing daw yung may-ari ng bahay tapos naiwan. Yun, nagkaroon ng sunog. Kaya kinausap ko yung mga pamangking ko, yung mga kapitbahay namin dito, huwag magpanik. Okay, dahil ilang beses na po rito muntik na magkaroon ng malakihang sunog pero naaapula. Ay teka, papakita ko po sa inyo, bago tayo magtuloy-tuloy, ang ganda ng ating paksa na pag-uusapan eh. Yung halaga ng aral patungkol sa mga boss. Kasi nakita ko kanina, kaka-post lang, mga ilang minutes lang yon ni Doc FLM, yung mga tauhan na dati nilang tauhan, no, ni Bernard Chong, eh binisita po siya. Kaya ito po isang mahalagang aral, hindi lang sa mga boss, kundi sa mga partners, di ba? Pag tayo ay magkakaroon ng business, meron mga partners na makakasama tayo, mahalagang aral po yung pag-uusapan natin. At syempre, yung relasyon po natin sa ating partner, yun na nga yung sinabi ko, at maging yung relasyon din natin sa ating mga tauhan. Pero bago muna yan, papakita ko muna sa inyo yung naging sunog dito sa lugar namin. Commercial muna tayo. <laughs> Okay, sana makita ko agad, no?
Hanapin muna natin, pakita ko dito sa inyo. Okay, okay. Saan na ba yun? Nagtag sa akin kanina. Nawala na bigla. Nawala na agad. Hanapin natin. Aha. Okay, ito na. Ready na ba kayo dyan? Nawala. Okay, where are you? Ayun oh, kitang-kita oh. Ito, pakita ko sa inyo. Ito na. Ayan. Ay, hindi nakikita. Ayan. Siguro dahil sa camera ko, no? Sa laptop. Mo, I apologize, hindi po nakikita. Pero, ayan, yan. Malaki talaga yung sunog. Pero, sa awa ng Diyos, praise God, ay naapula po agad yung sunog. Ayan no, naglabasan yung mga marites sa amin, no? <laughs> Okay, hindi makita. Ano ba? Teka, isa pa. Last. Layo natin ng konti. Ayaw talaga. Okay. Gusto ko sana makita ninyo. Ito. Ito na lang. Picture na lang. Ayaw pa din. Bale. Ayan. Hindi pa kasi ako, ina-explore ko pa kasi itong ano natin eh. Ginagamit natin ano eh, app. Okay. So, doon na tayo sa ating ano, shout out muna. Doon sa mga nag-shoutout sa atin sa mga vlog natin. Pero hindi po natin babasahin lahat, no? Mga ilan lang po yung babasahin natin. Ito, ang ganda ng mga sinabi dito. Punta tayo kay Attorney Glenn Chong, binisita ang kanyang kaibigan na si Doc Francis Leo Marcos. Kasi itong vlog naman natin, binisita po siya ng dati niyang mga tauhan. Kaya dito tayo kukuha ng mga nagpa-shoutout at mga nag-comment sa ating comment section. Okay, sabi dito ni Marilyn Malunes. Marilyn Malunes, ang sabi po niya, tama-tama, Lunes ngayon. Sabi niya dito, <laughs> mas mabuti pa si FLM, may puso para tumulong. Wow, salamat naman, Ma'am Marilyn Malunes. Okay, sabi naman ni Sheila Talo or Talio, ang sabi niya, boto ako kay Pandemic Hero, si FLM. Pagtatakbo si FLM, susuportahan namin siya as senator. Senator, mabuhay ka, FLM. Wow, I think sumuporta to sa ating Pandemic Hero nung nakaraang election. At alam niyo po ba na sa totoo lang ayaw na talaga ni Doc FLM sa politics. Pero alam niyo po, may good news tayo dyan.
Kapag naka 15 million si Doc FLM sa kanyang Facebook account, 15 million na followers, kasi nakaka 1M na tayo eh, no? Wow! Pag naka 15 million po siya, baka magbago po ang isip niya at tumakbo po siya sa susunod na eleksyon. Di ba? That's good. Kaya kung gusto niyo po na siya po ay mamuno sa ating bansa at marami po siyang matulungan ng mga kababayan po natin, mga Pilipino na talagang naghihikahos sa buhay, ay iluklok po natin siya. At naniniwala po tayo na siya po ay maraming magagawa para sa bansa Pilipinas at para sa ating mga kapwa Pilipino. Tuloy-tuloy po tayo. Ang sabi naman ni Adelina Salazar, God bless you both, Dr. FLM and Attorney Glenn Chong. Kailangan kayo ng ating bayan. God bless you more with wisdom, watching from Tagum City. Wow! No, eto na, pangalawa na. Ano lang to, binabasa ko lang yung pagkakasunod-sunod ng mga nagko-comment. Maraming salamat, Adelina Salazar. Abangan niyo po, kakasabi ko lang, kapag tayo po ay naka 15 million sa Facebook account ng ating pandemic hero, si Doc FLM, magbabago po yung isip niya, di ba? At sana naman magbago pag naka 15 million tayo at higitan pa natin yung 15 million, di ba? Pwede nating doblehin, pwede nating gawin 20 million at doblehin, maging 30 million. Okay, ang sabi naman ni Conchita Bolambot, ang sabi naman niya rito, sa wakas nagkikita na rin sila, Attorney Glenn Chong at FLM. Masaya akong nakapanood sa video na ito. Mabuhay po kayo, Attorney Glenn Chong at FLM. Ang gaganda ng mga, alam niyo po, nung binasa ko to, ang gaganda po ng mga comment dito sa ginawa kong vlog na to. Siguro mga 5 lang yung nega. Mga 5 lang yung nagsulat ng nega. Pero lahat napaka-positive ng comment about kay Attorney Glenn Chong at kay Doc FLM. Ang sabi naman dito, I salute you, Attorney Glenn Chong and Dr. Francis Leo Marcos. Mabuhay and God bless you both. Ang sabi ni Betty Picciao. Yan. Ang dami pa. Pero susunod na po natin <laughs> pagbabasahin lahat, no? Nakaano lang yata tayo. 5 o 3, 4 lang yung ating na shoutout. Sa susunod po, babasahin po natin to, yung mga nag-shoutout sa nag-greet at nag-shoutout po sa ating vlog about kay Attorney Glenn Chong at kay Doc FLM na sa pagbisita po ni Attorney Glenn Chong sa ating pong Pandemic Hero. Now, ngayon po ang ating pong pag-uusapan, katulad ng sinabi ko sa inyo, ito naman pagbisita ng mga dating tauhan nila Doc FLM at Glenn, at Bernard, at ni Bernard, sino ba yun?
Tauhan namin ni Bernard at nung ako ay makulong, ay tinanggal silang lahat ni Bernard Chong na hindi pa nakakakuha ng full allowance ng kanilang separation pay.
Yan. Ayun,
Ha?
hindi pa nakakakuha ng full allowance.
Friend, kita mo yung tauhan mo? Ang taong tumatalikod sa taong kanyang pinakinabangan ay walang kwentang tao yun.
Aha.
Oh, kagawad ka pa ba ngayon, Allen?
Ulit, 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 ulit.
Kagawad yan.
Hindi ko masyado natin, hindi natin masyadong, eto, to, to.
Ay tinanggal ako rito, yung dati ko pang tauhan sa Legrand, tauhan namin ni Bernard, at nung ako ay makulong, ay tinanggal silang lahat ni Bernard Chong.
Oh, yun, oh. Eto guys, ah.
Full allowance ng kanilang separation pay.
Eto, no.
Ha? Friend, kita mo yung tauhan mo?
Eto, no, bibigyan natin ng konting ano, ng konting comment, no. Wag, yung partnership ng isang tao, no, lalo na sa isang business, napakahalaga po nun. Ito po ay binubuklod ng pagtitiwala sa isang partnership. Kaya kapag tayo po ay nabiyayaan ng isang tao na hindi ka talaga iiwan at hindi ka talaga, parang nalito ako, no? Pareho ng <laughs> apelyido kanina. Pero tuloy-tuloy tayo sa ating comment, no? Sa ating pagtatalakay. Napaisip ako dahil kung tayo ay talaga namang tapat sa ating ginagawa, huwag natin iwanan yung ganung mga tao. Napaisip ako eh. Kasi may mga tao talagang likas na kapag, ay, nasiraan sa'yo, ayaw na. Pero tignan natin yung ano, yung contrast dito kay Attorney Glenn at kay Bernard. Magkaibang magkaiba, no? Pero hindi ko po masyado kilala si, nakita pa yung mga vlog about kay Bernard. Pero correct niyo po ako kung meron po ako masasabi na hindi po naaayon sa akin pong pagbibitaw ng mga salita. Pero nakita ko lang po na yung pagkakaibigan ni Attorney Glenn at itong si Bernard ay ang layo dahil parang iniwan eh, no? Iniwan si Doc FLM at yung kanilang mga tauhan. Alam niyo po, bilang isang leader, tayo po ay nabiyayaan ng isang company. Huwag po natin isasantabi yung leader tayo, may mga tauhan tayo at bahala na sila, <laughs> iwan na natin pag nagkaroon ng problema. Hindi, bigyan po natin sila ng halaga. Bigyan natin yung pangangailangan nila at yung kanilang nararamdaman. Imagine, si Si Doc FLM, iniwan nung siya po ay nakulong. At ganun din yung mga tauhan na iwan din. Kaya napakahalaga ng responsibility ng isang partners sa isang negosyo, yung mapagkakatiwalaan mo. Di ba? Kaya kung titignan natin yung character ni Attorney Glenn, hindi iniwanan ni Attorney Glenn si Doc FLM. Pero itong si Bernard, eh, iniwanan siya. Uulitin po natin, ano?
Ang taong tumatalikod sa taong kanyang pinakinabangan ay walang kwentang tao.
O, yun, no? Ayun, yung tao daw, naku po.
Kagawad ka pa ba ngayon, Allen?
Yung tao daw na, teka muna, balik natin.
O, kagawad rito, yung dati ko pang tauhan sa Legrand,
Yung tao daw na umiiwan ng kanyang mga tauhan <laughs> ay walang kwentang tao, para masakit, no? Hindi ko na dapat sasabihin, pero masakit talaga yun. Okay? Napakalayo, no? Napakalayo ng agwat ng character ng dalawa na ito na nakasama ni Doc FLM. At nakita natin ang saya dito, no, sa video. Puntahan niyo po sa YouTube, yes, sa YouTube account ng ating pandemic hero, si Doc FLM, at sa kanya pong Facebook account. Mag-like na rin kayo, mag-subscribe kayo, and then mag-share kayo, okay, ng ating YouTube account. Tignan niyo yung ano, yung makikita niyo dito yung mga faces ng mga dating tauhan ni Doc at ni Bernard. Eh talaga namang ano, masaya.
tauhan namin ni Bernard, at nung ako ay makulong, ay tinanggal silang lahat ni Bernard Chong.
Ayan, oh. Ayan. Imagine that, tinanggal lahat sila.
Tao rito,
Tapos may sinabi banda rito sa dulo eh, no?
ha?
Wala silang ano, hindi nila natanggap yung kanilang
Ng bata ko, si Allen Kagawad Allen Sala.
separation pay.
Okay.
Ayan. Hindi nila natanggap yung kanilang separation pay, no?
Oh, shout
At ako, naniniwala ako, panoorin niyo lang doon sa Facebook account ni Doc FLM, mahahanap niyo naman agad, Francis Leo Marcos. At siya po ay ang kasama niya po dito ay si Senator Amy, at siya po ay nakasuot ng nakasuit po siya, no, Amerikana, tapos yung kanyang necktie ay color red, and then yung white yung kanyang long sleeve. So panoorin niyo po dito sa YouTube, sa Facebook <laughs> account ni Doc FLM. At kung pupunta naman kayo sa YouTube account, ang pangalan ng ating YouTube account ay FLM Comeback. Okay? Ayan na guys, oh, 1 million. Sa ano natin, Facebook account to ha. Naka 1 million na tayo guys. Pag naka 15 million to, yan. Magbabago na yung isip ng ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc FLM. At pag-pray natin, manalo po siya sa susunod na election, this coming election, 2025. Okay, next year na yun guys. Yun lang gusto kong iwanan sa bawat isa sa atin. Kung tayo po ay may partner, wag na wag nating iiwan. Isang point lang, no? Mahalaga yung trust. At kung tayo ay may mga tauhan, pahalagahan natin yung kanilang mga pangangailangan at yung kanilang nararamdaman. Napakalaki ng responsibility ng isang leader, ng isang boss. Bakit? Kasi umaasa sa'yo yung tao mo. 'Di ba? Hindi lang dahil doon sa tagal ng inyong samahan o ng inyong company. Huwag din natin kalimutan na bilang isang boss, bilang isang leader, yung posisyon na binigay sa atin ay huwag nating abusuhin. Kaya tignan natin yung nangyari kay Doc FLM, di ba? Na-abuse po siya, na-abuso siya. Kasi minsan yung ganyan, yung tao talaga bibigay mo yung pagmamahal mo, di ba? Tapos, yun lang, makakalimutan ka, no? Pati yung mga tauhan, maraming maaapektuhan. Kaya gusto kong sabihin sa inyo, yung pagmamahal at yung pag-aalaga sa mga partners natin at sa ating mga tauhan ay napakahalaga. Sana po magbigay aral po ito sa lahat ng mga negosyante at sa lahat ng mga business partner natin at siyempre sa lahat ng mga tauhan. Ganun din naman, huwag natin abusuhin ang ating mga boss. Okay? At bago ang lahat, ay bago ko makalimutan ng lahat, ay nais ko pong sabihin sa inyo na bilang mga tauhan, huwag din naman natin i-abuse yung ating mga boss. Di ba? Kung nasabi ko na kanina, inuulit ko ulit, huwag na huwag natin i-abusuhin din ang ating mga boss, no? Dapat 50-50 relationship. Pero syempre, alam mo yung mga ginagawa mo na hindi nakikita ng boss mo, maraming nakakakita, at yung mga nakakakita na yon, yun ang magsasabi sa boss mo, uy, si ano? Boss, si ano, ganito ginawa niyan. O, di ba? Di ba, Lord? Ay, Lord. <laughs> Ano ba yun? Nasa prayer meeting. Boss, <laughs> ganito yung ginawa ni, let's say sabihin natin, alam mo, ang galing na ginawa ni, ano, ni Limor, boss. Alam mo ba talagang pinagtanggol ka niyan? Mga ganon, di ba? Makakarating yung sa ano mo, sa boss mo. At ganun ba? Di ba? Bibigyan ka ng reward ng iyong amo. Kaya, yun lang po, kung may matututunan tayo sa ating pong vlog na ito, na sa ating episode na ito, yung mahalagang aral tungkol sa boss at sa business partner at sa mga tauhan. Kailangan ng malaking Trust, di ba? Huwag natin kalilimutan yung mga nagawa nila sa buhay natin. Okay, so salamat po sa lahat ng mga nagmamahal sa ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At salamat din po sa lahat ng nagmamahal kay Faceless Raw. Patnubayan po tayo ng ating Panginoon. God bless po.